Baka Asam, makasira pa po. Asan, asan po ang asawa ninyo? Wala po. Matagal na po kaming hiwalay. Kaya naman palang higpit ng kapit nyo sa akin. Ah, ay, grabe naman <laughs> yung Paolo. Ikaw naman. Eh, puro babae po na? anak ko. kaya magaan din ang loob ko sa inyo. <laughs> Sino naman yun, si? Wow, Wawa naman. Walang tatay. Wow! Ano ba? Anak <laughs> nyo po ba yan? Apo ko po. Ayun po. Apo niyo? Ay, apo. Ano ang pangalan mo? Jube. Ha? Zoo. Uy, Juby pa rin, oh, wow. yeah. Jay. Ah. Si Juby. Si Juby at si Juicy. Jubilin. Si Juicy tsaka si Juby. Ilang taon ka na? Ah. Ganda niyang babae, ah. 24? Talaga? lang. Talaga? May boyfriend ka na? Wala. Echusa, echusa. Class yeah. <laughs> mo ba ako? Ah. Dito Uy, dito lang, ah. Dito lang, ah. Sa cheeks lang, ah. Dito lang, ah. Oo, siyempre. Ikaw, kagis okay, ako, artista. Ano ba naman? Ano ba naman? Oo. I'm sure sa tarambuhan niya. Oh, What? Oo, makaka Ano ba? Ano ba naman? Ano ba naman? Ano ba naman talaga? Sa'yo, sa'yo naman. Ano ba naman? Hindi, ako na lang Baka akala mo ha? Oo naman eh. Ako na lang ha. Matot. Ha? Ha? ng uso. Ano ba naman yan? Tinig. Huwag ka nung tumingin, Paulo. Baka pwedeng kiss din. Okay, Juby, mamaya. Ah, ah, ha? Ha? May Facebook, ha? Ah? Ako wala. <laughs> dito ako. Eh. Okay, nanay. Ibig sabihin, kasha kayo dito nila. Uy! <laughs> <laughs> wow, naghanap the partner. Yung <laughs> kasi pa sa hita. Oh, ayun! Ayun, oh, wow. Naka-extension ng pelik mata. <laughs> Ha? Ah, Tuna yan. Pati Kupitin kilay. Natin. Ay, ang ganda ng pilikmata mata mo. Ang Merang... mm oh. Sana wala na yan. Ha? <laughs> Anak Sana pilikmata mata ka na lang. Nanay niya. Mami. Ha? nanay niya. Mami, ang ganda mo, mami. Diba? Kiss mo nga ako, mami. <laughs> Eto pala ang nanay. Ang ganda ng pilikmata, mata, di ba? Ano, nakapag-grocery na ba kayo? Ha? <laughs> Pag-grocery kita, ha? <laughs> Lalo ngayon, gipit na gipit ako. <laughs> <laughs> Nay, ilang taon na po ba kayo? Wala akong clown Five. sa sirko. Sixty ano? Five. Sixty-five? Sixty-five? Opo. Ito po anak niyo panganay? Hindi po, pangat, pangatlo po yan. Pangatlo? Ayun, pang-apat. Apat, apat yung... po silang puro babae. Ibig sabihin, pang-apat yun? Apat lang yung anak niyo? Opo. Oo. Puro babae. Apat na Maria. <laughs> Asan po yung mga pang- Yung iba? Wala po eh. Nasa Pateros. Yung isa wala po. Tapos nabanggit nyo kanina na ilang hiwalay na kayo ni tatay. Ilang taon na po? 37 years. Ah, matagal na. So, nakalim. Mula nung 37 years, hindi ba kayo nag, uh, naghanap ng nakakasama nyo sa buhay? Boyfriend. Nagka-boyfriend kayo? Lang. Opo, boyfriend. Hanggang ngayon? Ay, wala na po. Oo wag, naman. Huwag nang ganon pag hanggang, ha? hanggang ngayon. Umayos na ha? Opo, hindi na po. Wala Facebook, na. Facebook, Facebook na lang. Wala oh, pa, hindi po ako marunong. <laughs> Dapat oh, na, hindi wala na. Nagka-boyfriend lang kayo tapos hindi na natuloy. Hindi na po. Okay na. Gano'n kayo katagal ni tatay nagsama bago kayo nag wala? 16. Ba matagal din? 16 Opo, oh, okay. years. Huwag ka muna magbalot, di pa tayo alis. <laughs> Magtatanan na ba? Tumagot, agad dali lang, Ang bilis mo naman. Eh. Ang dali lang. Biyan mo ako makapag-isip. Wow! Ikaw <laughs> wow. pa yung nag-isip wow. pa. <laughs> Parang may isip pa. Monte. <laughs> <laughs> Nay, nabanggit niyo po kanina. Um, sabi niyo, nakikitira lang kayo dito? Opo. Hindi. Opo, opo. Ano, paano pong nakikitira? Ano Kaya ko po nasa taas? Hindi po. Basta libre lang po yung bahay. Tu kuryente lang po binabayaran. Anak niyo po ang may-ari nito? Oo, ano Anak ko po. Wow! Pero, wow! wow. nang anak niya po yung nakapila sa, <laughs> ano na sa taas. Paano mo na? Paano mo na hawak sa bisngi? Ulitin mo nga. Thank you. Oh? <laughs> <laughs> nga ito, mga concern sa... Oo, Concern sa pawis. Concern citizen. Concern citizen. Nay, bakit po hindi po kayo sa taas tumira eh, mga anak niyo naman po yun. Dito po eh, may mga anak na po kasi siya, mga apo ko po yung bali nasa taas. Sino po ang kasama niyo rito? Ikaw lang. Ayan po. Yung apo. apo. Ito si... Po. Si Jubilin. Si Jubilin. kayo kasama ni Lola dito. Mm. Kayo, pati po ito. Mm si anak ninyo. Eh, ano kay Rito nakatira? Tatlo. Uh -oh. One, two, three. Ah. Lima. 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 <laughs> <laughs> Nagkakasya kayo dito. Doon ako sa labas po natutulog. Sa labas kayo natutulog? <laughs> Hindi. Ayoko nung ganyan. <laughs> <laughs> Bakit? sa labas kayo natutulog? <laughs> Dali nga. <laughs> Sino yan? Hello. Hello. Oh, yung, yung isang unit pa open. Ha? <laughs> <laughs> huh? Anong unit yan? Oo, oo, oo. Sige na, sige na. Bukas pwede ba? Ang alim po. Lilinisin ko lang. Baka bukas, baka bukas ha. After Bulaga, diyan kami. Oo. Yung master bed, okay ka sa master bedroom. Master bed? Sanay mo pa kayong manluigo sa jacuzzi? May jacuzzi yan. Yung jacuzzi, painitin nyo na. magpa-ilit na kayong tubig. Oy. Magpakulo na kayo. Hmm? <laughs> si jacuzzi, pinapakuloan. Siyempre. Met, eh, ano yung jacuzzi nyo, Caldero? Hindi, meta ko rin, sinasalin dun. Ba't ba nakikailan pa kayo sa jacuzzi na? Buhay yung pag magkakape dun, hindi ko yung jacuzzi. Pinakikailan man ko ba yung jacuzzi nyo? Okay lang sa'yo. Hindi ka mapupulmon doon. ha? <laughs> kiss ka ulit, kiss. Kiss daw. Hindi, mamaya na. Kaya, Saka, ito At saka ano naman, ang gaganda ng mga anak at apo ninyo, man, maganda si sa inyo. Yes. Makikita mo yung itsura ni Mami. Ang ganda Ooy. ni Mami. Um, Di ba, Mami? Ah, <laughs> um, Mami apo, na pangalan niya? Oh, oh, jubilee ng pangalan? Um, pa jubilin? Ah, jubilee? Ah, jubilee. Bakit naging Mami? Yeah, yeah, jubilee, Nakalimutan ko lang. Ah, Nay! Ba't umiyak ka rin pala, Ma? Ito ang dalawa. Ha? Ito Ma? Tawa po ako kasi dalawa kaming naghulog ng entry eh. Tapos siya nabunot. Opo. Buti na lang Yung hindi ikaw. Yeah. Yun ang iniiyak niya, hindi siya nabuno. <laughs> <laughs> si Apo ba? Si Apo? Si, si Apo. Na. Ano Wait, masasabi niya? Ano kay niya kay Lola niya? Ano masasabi mo kay... Patayuin mo nga siya, siya patayuin mo siya. Tayo ka raw. Tayo. Artistahin eh. Baka maging artista pa to. O, Kayo. artistahin siya. Ganda Mataas. Mataas ganda Agad na ng registro ng mukha niya sa TV. Tingin ka sa TV. side oh, side. Anong side. message mo kay Lola? Ano? Uh, ano anong message masasabi mo kay, kay, kay Mami Ermi? Gandahan mo pagsalita. Audition to. Sabi mo kay ano, sana umaba pa yung buhay niya, tsaka uh, thank you kasi siya yung nagpalaki sa akin. <laughs> Ibig sabihin, siya nagpalaki, nandito pa rin si mami mo, pero siya yung nag-aalaga sa'yo. Opo, kasi since birth sa uh, lola ko na po ako. Siya uh, yung baby mo ba magaling sumayaw? Tama na yung interview, okay na nadinig na namin magsalita. Yung sayaw na lang. Sayaw. Anong talent niya? Marunong kumanta? Sayaw. Marunong ka bang sumayaw? Masunong ka kumanta? Ano? Marunong daw siyang kumis. Ha? Yan ba yung ano? Talent? Hindi, anong alam? Marunong ka bang kumanta? Ay, hindi po. Sayaw. Opo. O, sayaw, sayaw, sayaw. Patingin, patingin. Patingin, pandang, dung, dung, dung. patingin, music! Tayo, tayo, tayo! tayo. Play, hey. Tayo, tayo, nakatayo. Like you know ang galing sumayaw, grabe. Oo, ang lapot ng katawa. Ah, matuturuan to. Mm -hmm. Sige, upo na ulit, Masikip, alika. Alika, masikip. Punta ka sa si studio, ha? Yeah. Hanapin mo si Alan. Huwag <laughs> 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 ako! Oh, Sino okay. naman yung bit, -bit ni Wally? Kanino anak naman yan? Ayun ko eh. May lumabas pa, lumabas yan, ha? Apon mo? Sa basta na ka nang bibitbit ng bata. Sumot dito sa butas eh. Anak mo yan. Opo. Ha? sinabi sa akin? <laughs> <laughs> Nililang lang ko pa pala. Eh. <laughs> saan yung asawa? Nasaan yung asawa nito? Sinabi ko, huwag mong ilabas yan. Ay, saan yung tatay nito? Tatay. Yung tatay ng apit bahay. Di ba? Oo, wag mo din yan. Tapos kung makayakap at makahalik sa'yo, ganun-ganun na lang? Malang may asawa ka ba? Lapit ako mo. <laughs> Wala na yung asawa ng apit bahay pa rin. Ay, kuratay ka. Hindi mo sinabi. What? Halos mag-iisang oras kami dito. <laughs> bitawan mo ko, bitawan mo ko, bitawan mo ko. Ang sakit. Wow. Pare, masakit. Sa camera mo kayo, ba't masakit? Ang sakit. <laughs> Ilan taon na yung bata na yan? Five po. Five? Asa ng tatay niya? Hindi niya sa kapitbahay. So, nangapit bahay? Okay. So, makabilang bahay? Mm -hmm. Babayaan mo, malayo dito? May ano po, Quezon City sa Manila kita dadalhin. Salamat. Sana makumpleto. Daniel congratulations. Congratulations po. -Eh thank you.